Namin sa Indian Mango.
Kaya nga, hindi naman sa atin.
Anak, magugunti kamay mo, bunso.
Alis ka dyan, mahal. Mamaya na, anak.
At mamaya, pamimeriendahin ka ni ate. Don't worry.
Pameriendahin natin si, ano,
Pamimeriendahin ka nito ng bonggang-bongga.
si
Ginugupitan ko na si Ate Pilita.
Ate Barbie. Yan.
Si Ate Pilita ito, taga Santa Rosa.
<laughs> Ay, ganun.
Kamukha mo si Pilita. Yes, pinsan buo ko.
Oh?
Totoo yun.
May, oh, totoo yun. Meron talagang ano daw.
Kamukha mo.
Meron daw talagang taga lookalike mga tao, no?
Hawig mo. Look alike. Kahawig mo.
Eh, ikaw ba? Sino ba kamukha mo? T-shirt, sino kamukha niya?
Fresh. Miss Binibining Teresa.
Ay, ganun.
Yes.
<laughs> Nakikita ko na ba yun? Sino?
Loyzaga.
Oh. Taga rito ba yan?
Ganda ko ngayon. Artista.
Ay, artista ba yan?
O, diba? And after this haircut, and I show my talent hair coloring, madam, here.
Company. Yes.
You look the hair coloring now. Oh, this is a color of light blonde brown here. Oh, you know that.
Wow.
You look. Oh, color.
Mm.
Hello.
Ang ganda mo, no?
Mix, mix, mix.
Oh.
Oh, di ba ang ganda ko?
Inchiki mata mo. <laughs>
Japan.
Oo.
Oh, di ba? Ay, ganun mo dyan. I-emote mo dyan.
Japan made.
Ayan nga.
Japan, Japan. Di ba ate? Japan ako.
Oh, ito daw.
Oh.
Light brown.
Light, light brown blonde. Oh, di ba?
Kukulay niya sa buhok ko. Tingnan natin kung ano mangyayari.
Yes.
Ay, mapuno to sa buhok.
Oo.
Hindi, okay lang.
Okay lang.
Papahid lang naman yan. Eh.
Sa buhok din naman.
Sa buhok niya papahid.
Okay.
Nandito kami sa rooftop, oh.
Okay.
Nagugupitan. Tapos pagkatapos,
Nagugupitan kami ng aking customer.
Sa roof deck.
From rooftop. O, di ba? Very socialite, madam.
Oh, yes.
O, di ba?
Dapat ka nag-vlog ka din bawat customer mo.
Oo.
Kasi upload mo.
Correct.
Mm. Para nakikita nila, di ba?
Para nakikita na yung gawa, ano?
Mm. Katulad ng pinsan ko, meron akong pinsan na tulad mo. May, oh, anak.
Ano ba kasi?
And after this, you look this cellophane supot. I will make in the shoulder.
<laughs> Babalutin na yan.
Oh, you look. Plastic in the shoulder. <laughs> Emote project. <laughs> Here. Oh, you know that? You know a plastic.
<laughs>
From Mang <laughs> Edgar.
Baba, galing sa basurahan niya. <laughs>
Hindi. From Mang Edgar.
Ano kaya pinambalot kaya ng ano yan?
Riz Bilis Cabanatuan City.
Oh, pinambalot pa ng ano yan, potragis.
Natatawa ako. From Edgar pa yun, no?
Pinambalot kaya.
Oo nga.
Riz Bilis Cabanatuan City. Okay.
Kay Mang Edgar pala to plastic.
Oh.
<laughs>
Mang Edgar na magbabalot.
Natawa kay Mang Edgar, ano? True, that's true.
Oh, marami.
Ano yung Mang Edgar na magbabalot?
Sinabi mo maraming plastic dyan sa baba, oh, malalaki.
That's true, Mang Edgar. And this is guantes again. Ay, this is Japan.
Oo.
Made from Japan.
Oh.
Here, <laughs> look. Japan.
From Japan, Japan, best.
Japan, Japan, oh.
Natawa ako sa'yo. Mami, ikaw naman. Japan, Japan, best.
Oh.
I will make one test and more like this.
<laughs> Bungi-bungi na.
You know this? Loko, loko,
Parang kanta na yung kanta na.
Si Mami, ano?
Bungi-bungi ka na.
Suserang Prague, ano?
Ikaw pa din Sagot mong oo.
Suserang Prague talaga si Mami. Natatawa naman ako, ah.
Iaalay ko sa'yo ang buong puso ko kay Sarap
Oh, ayan.
We'll make again, again.
The zip is falling down.
Yes. Again, again. And this is baby. You know a baby? <laughs> Baby, baby, ano?
Ano?
My baby, a legal of adopted. <laughs> From mommy, I will give baby for me. For the adopted. For the kissing, ako magpapalaki sa kanya, mga kapuso, mga kapamilya, ampunin ko siya, oh. Di ba, ang gwapo ng anak ko, oh. Very, kamukha ni John Lloyd, saka ni Alden Richards. <laughs> Ay, tinan mo. Kaya, so, <laughs> ito na lang ibabayad ni ate sa joke.
<laughs> Wag naman.
O, di ba? Ito na ibayad mo sa akin. Gusto mo?
Ay, hindi, ah.
Ito na magbayad.
Naku po, Diyos ko po.
Ito ibayad mo sa akin.
Wag po.
Iuwi kita, anak. Ako magpapalaki sa'yo.
Oh, ayaw daw niya.
Ibabayad ko lang naman.
Halika na, matapos tayo niyan.
Hawakan mo nga muna. Iuwi kita ang totoo.
Hindi, joke lang yun, anak.
Wala ka ng bayad. Ayaw mo?
Joke lang.
Libre na tong kulay.
Nako, maraming kabataan dyan sa kalye. Di ko na kami dumampot.
Ayaw mo talaga yan. Iuwi kita, anak, sa Cristel. Doon tayo titira.
Wag po. Para ako si ano niya na, Lola Dora. Ay, Lola Dora.
Doon na tayo titira.
Mayroon pa isang ganito.
Madora.
For life, anak. For life.
Ano ba kasi gusto mo?
And I will make color coloring.
Ilan kayo doon sa parlor nyo? Marami kayo?
Babalot ko ito, patagalin mo, ah.
Oo.
Isang oras gawin mo.
Sabi ko si Phyllis sa mamimili pero bawal ladybug.
Ang babalik isang oras to, ah. No. And I will make you hawak-hawak this now.
Oo, sige.
No, para kumulay ang buhok ko.
Ay, umuulan na.
Oh, it's the rain is falling down.
Oh, ito na, nagkukulay na
Ay, bongga. Blessing, no? Blessing yan, bes.
Wala naman tayo mapapanood.
Pero ganyan na yan. Ganyan na.